Bukod sa incentives po, nasa kanya din kasi yung bank account ko sa monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yun, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po.
Sinagot ng Philippines' first double Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang naging pahayag ng ina patungkol sa rason ng kanilang hindi pagkakaunawaan. Ayon sa panayam sa ina ni Carlos na si Angelica, ay ang kasintahan nitong si Chloe ang naging mitsa ng kanilang alitan. Wala ring katotohanan na kinuha niya ang pera ni Carlos na galing sa incentives nito noong taong 2021 at kung mayroon man silang binawas rito ay pagpapaayos ng bahay na hindi naman raw aaray ang bulsa ng anak. Minabuti ni Carlos na sagutin at linawin ang naging pahayag ng ina sapagkat pinag-uusapan na ito ng mga netizens online. Ayon sa kanya ay taong 2022 ang incentives na tinutukoy ng ina at hindi 2021. Hindi rin daw 70,000 ang halaga ng naturang incentive gaya ng binanggit ng ina dahil umabot raw ito sa 6 na digits. Noong umuwi raw siya ay hindi man lang sinabi ng ina na natanggap na niya ang pera mula sa World Championships. Hindi niya raw malalaman ang tungkol dito kung hindi pa niya hinanap. Hindi na niya ito hiningi at ibinigay na lang niya. Ang kanya lamang raw nais malaman ay kung saan napunta ang pera. Hindi raw ang issue ang halaga ng pera, kundi sa pagtago nito sa kanya at sa paggalaw ng pera nang wala niyang pahintulot. Patungkol naman sa sinabi ng kanyang ina na ang kasintahan niya ang mitsa sa hindi nila pagkakaintindihan, inamin ni Carlos na totoo ito dahil sa unang-una pa lang ay ayaw na ng ina sa kanyang kasintahan. Hindi pa man raw nito nakikita o nakikilala sa personal si Chloe, ay hinusgahan kaagad ng ina base sa pananamit at galaw nito. Nilinaw ni Carlos na iba ang kinalakihan ng kasintahan niya na laki sa Australia at ito ang nakagisnan niyang kultura, na iba sa kung paano gumalaw, magsalita at manamit ang mga tao sa Pilipinas. Mas lalong lumalim raw ang kanilang hindi pagkakasundo nang naglagay siya ng boundary sa kanilang relasyon dahil sa pinaglaban niya ang kasintahan. Sa pahayag raw ng kanyang ina na maubos ang kanyang pera dahil sa kasintahan ay sinabi niyang may sariling ipon at income si Chloe. Lahat ng gamit nito at gasto sa travel ay mula sa sariling pinaghirapan. Kaya malabong mangyari na maubusan siya ng pera lalo na at ang kanyang mga bank accounts kung saan pumapasok ang kanyang monthly allowance ay naroon sa kanyang ina. Noong nakuha raw niya ang kanyang bank account, ay doon pa lamang niya nalaman na inuubos ng dahan-dahan ang perang nakaimpok sana niya sa bangko. Nasa kanya rin daw ang bank statements ng withdrawal na ginagawa ng kanyang ina. Hindi rin daw totoo na nilalayo siya ni Chloe sa kanyang pamilya.
Nakikipaghalubilo raw sila sa pamilya at kung naramdaman man ng kanyang ina na parang hindi sila nabibigyan ng atensyon ay kaagad raw nagpadala si Chloe ng mensahe na humihingi ng paumanhin kung ito ang kanilang naramdaman. Gumawa rin daw ng group chat ang pamilya ni Chloe upang maresolba ang hindi pagkakaunawaan dahil marami na raw pinopost sa social media ang kanyang ina. At kahit na sa kabila nito ay maayos pa rin ang pakikisama ng pamilya ni Chloe sa kanila. Umalis rin daw sa group chat ang kanyang ina pero walang narinig ang mga ito mula sa pamilya ni Chloe. Sa huli ay nagpasalamat si Carlos sa ina sa pagbati nito sa kanya sa isang panayam kung ito raw ay tunay na galing sa puso ng ina. Inamin niya na bumabalik pa rin sa kanya ang mga panahong hindi man lang bumati sa kanya ang ina at ang mga masasakit na salitang binitiwan nito. Mensahe niya para sa kanyang nanay na maghilom ang sugat at magpatuloy sa buhay. Dagdag pa niya ay matagal na niya itong napatawad.